Nalilito ka ba tungkol sa iyong mga pagpipilian na karir sa taong ito o kaya naman ay nagtataka ka kung ikaw ba ay nasa tamang trabaho? Ating tignan kung ang gabay sa karir ng astrolohiya na ito ay makatutulong sa iyo na magpasya. Kaya naman sa videong ito ating pag-uusapan ngayon ang mga iba't ibang klase ng trabaho na bagay sa iyo ayon sa iyong zodiac sign. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang tiny bell button para naman updated ka sa ating mga bagong videos. Ating simulan sa Aries. Ang katangian ng mga Aries ay agresibo at mapusok. Ang mga ipinanganak na Aries ay may posibilidad na ma-overboard tungkol sa mga bagay, kaya't pinakamahusay na kumuha sila ng isang propesyon na nasasangkot sa fighting for a cause. Bilang natural na pinuno, ang mga union sa kalakalan ay mga perpektong lugar para sa kanila. Isaalang-alang ang kanilang malakas na diwa. Gagawa din sila ng mahusay bilang negosyante. Ang mga ito ay mga perpektong kakayahan sa pag-akyat ng bundok dahil nasisiyahan din sila sa mga pisikal na aktibidad. Mechanically inclined, ang mga Arians ay matatagpuan din sa mga industriya ng automotive. Ang kanilang sensitive natures ay perpekto din para sa medical na propesyon. Taurus, ang mga Taurians ay mabagal at sobrang maingat sa mga bagay at kahit na ang mga katangiang ito ay maaring maging labis na nakakairita, pero mas kapaki-pakinabang sila sa ilang mga lugar. Ang mga posisyong gaya ng financer, banker at civil servant ay swak sa mga Taurians. Ang pag-awit at sayawan ay natural sa pagpipilian para sa sobrang artistikong Taurian, kahit na ang pagganap sa harap ng malaking madla ay hindi sa ng tsaa, kahit anumang propesyon na malayong konektado sa sining ay nakakaakit sa kanila. Ang mga Taurians ay gumagawa ng magagandang arkitekto, art dealer, manunulat at modelo. Isang earth sign, mahusay din ang mga ito sa mga karera na konektado sa agrikultura. Gemini. Ang Geminis ay mga witty at nakakapagsalita. Gagawin nila ang lahat upang manatili sa limelight. Maaari silang maging mahusay na producer at anchor. Magaling din sila bilang marketing professional at mga travel agent. Ang mga ito ay likas na mahilig sa mga wika at maaring maging mahusay na mga linguista, guro at lecturer. At dahil nga sa napakahusay nila sa anumang propesyon, kaya nakakakuha sila ng pansin. Maaari mo ring makita ang mga ito sa journalism at advertising. Cancer. Sensitive at mahiyain ang mga Cancerian ay pinagkalooban ng isang malakas na imahinasyon at isang karera sa sining ang inirerekomenda para sa kanila. Ang pagsusulat, pagpipinta at advertising ay ilan sa kanilang pinakamahusay na mga pagpipilian. Sa kabila ng kanilang mga introverted na personalidad, mahusay sila sa mga propesyon tulad ng marketing, trade at commerce, lalo na sa pag-import at pag-export.
Leo. Ang mga Leos ay natural na born leader. Si Leos ay pinakamahusay sa mga trabaho na may mataas na profile kung saan kailangan nilang harapin ang mga taong itinuturing nilang katumbas. Mas malamang na matagpuan nila ang tagumpay sa mga diplomatikong serbisyo. Ang mga Leos ay mapalad at magalang. Hanggat nasa posisyon sila ng kapangyarihan, ang Leos ay magiging mga huwarang pinuno, nagbibigay inspirasyon at nag-uudyok sa kanilang mga tagasunod na gawin ang kanilang makakaya. Chairman ng kumpanya, direktor at tagapamahala ng pananalapi ang mga post na dapat niyang pakayin. Virgo. Ang mga Virgo ay metikuloso tungkol sa kanilang trabaho. Masipag sila at madalas na totally workaholics. Mahusay sila sa mga lugar gaya ng sales, gayunpaman sa larangan ng agham nahanap ng mga Virgos ang kanilang elemento. Kaya nilang mag-excel sa mga propesyon tulad ng engineering at medisina. Ang agrikultura at horticulture ay maaring maging isang pagpipilian para sa mga mahilig sa outdoors. Libra. Ang Librans ay kaakit-akit, maayos ang balanse at easygoing, tugma sa lahat ng mga palatandaan ng araw. Ang mga taong ito ay walang problema sa pakikipag-usap sa sino man at sa lahat. Ang law, marketing, pakikipag-deal sa mga paninda o mechanics ay mga propesyon na kanilang pinangungunahan. Scorpio. Masigasig at proud ang mga Scorpios. Ang mga Scorpios ay ganap na nakatuon sa anumang propesyon na kanilang kinukuha. Mas go sila para sa mga propesyon na nangangailangan ng pag-iisip, pag-aalay at kompletong pagkakasangkot. Ang mga Scorpios ay partikular na akma para sa medical na propesyon ayon sa mga katangian na ito. Bilang surgeon, ang mga ito ay walang katumbas, kahit na pa ang anumang konektado sa gamot ay gagawin din. Ang kanilang kasidhian ay pinakamahalaga sa mga propesyon tulad ng military at navy dahil sila ay mabangis na tapat. Ang mga alakdan ay nagtataglay din ng isang incisive na pag-iisip at dapat na ituloy ang investigative journalism. Sagittarius. Ang mga Sagittarians ay kaibig-ibig, clumsy at may talento. Ang mga Sagittarians ay may likas na talento para sa mga dramatiko. Gustong-gusto nila ang pagganap para sa mga tao, kaya ang mga teatro at pelikula ay likas na pagpipilian. Maaari ring galugarin ng mga Sagittarians ang mga karera sa relihiyon at politika. Gustong-gusto ng mga mamamana ng zodiac sa labas at pisikal na aktibidad, at madalas na maging mga atleta o gumawa ng ilang aktibidad na nasasangkot sa palakasan. Ang mga Sagittarians ay palakaibigan at gusto nila sa trabaho na hayaan silang makipag-ugnay sa mga tao.
Capricorn, matipid, masipag at consistent. Ang bawat propesyon ay may isang lugar para sa mga ingat na Capricorn at maayos ang kanilang ginagawa sa halos lahat ng trabaho. Partikular na inirerekomenda ang mga trabaho na konektado sa agrikultura, kagubatan, edukasyon at biology. Mahusay sila bilang mga accountant at aalagaan ang iyong pera tulad ng ginagawa nila sa kanilang sarili. Aquarius, ang zodiac sign na ito ay pinakamahirap na ilugar pati na rin maunawaan. Nakuha ang isang talino na higit sa nakakahigit na average na tao. Ang mga Aquarians ay may posibilidad na gawin ang kanilang sarili matamis na bagay. Kinamumuhian nila ang pagkuha ng mga beaten path at mas gusto nila ang mga trabaho na isipin ng dalawang beses ng karamihan ang tungkol sa pagkuha. Ang mga hindi pangkaraniwang karera ay palaging iguguhit ang mga ito at ang dahilan kung bakit marami kang makikitang mga Aquarians sa marine engineering, aviation, deep sea diving at pag-agham na pananaliksik, lalo na may kinalaman sa mga bihira at nakatago na mga sakit. Ang pagpipinta at pagsusulat ay dalawang iba pang mga bokasyon na naipalabas din ng mga Aquarians. Pisces. Ang mysticism ay ang kanlungan na nangangarap na Pisces. Sensitibo at imaginative, sining at musika ay perpekto para sa malumanay na mga Pisceans. Dahil natagpuan nila ang pagtupad ng malikhaing ekspresyon sa pamamagitan nila, ang mga Piscean ay madalas na nakakakita ng kanilang sarili na kasangkot sa astrolohiya at paranormal na hagham. Ang pag-arte, eskultura at pagpipinta ay mga bokasyon na kaya din nilang mag-excel. Kung isasaalang-alang ang mga ito ay mga palatandaan ng tubig, maaari mo ring makita silang kasangkot sa mga karera na konektado sa dagat o ilang aktibidad sa seafaring.
Keep your food fresh and appetizing with Livington Vacuum Pack for only one thousand nine hundred ninety-five pesos. This amazing set includes one Livington handheld vacuum pump, nine vacuum bags, one universal vacuum lid, a vacuum bottle cap, and a vacuum pump stand, all for the low, low price of one thousand nine hundred ninety-five pesos. Protect your food from mold and bacteria. Order Livington Vacuum Pack now. Call eight one seven, seven thousand or toll free one eight hundred ten eight one seven seven thousand for outside Manila calls. Delivery is free within Metro Manila. You can also check us out on w w w dot shop t v dot p h. Seal in the freshness and goodness of your food with Livington Vacuum Pack for only one thousand nine hundred ninety-five pesos. You saw it first on Shop T V.